Tama po ba yung pagkakaintindi ko, Sir Eric? Yung binabanggit niyo po kanina na nabanggit ng Pangulo na pag-vetoes, it could be negative on him kung itutuloy niya pong gawin yon?
At tingin ko po politically, no, it could have a negative impact kasi siyempre gusto niyo hong maisaayos ang budget. Bumitaw ka ng mabigat na pananagutin. So dapat masusunod kung ano yung in accordance doon sa NEP o National Expenditure Program na nanggaling mismo sa ehekutibo. Hindi ho ba? So tingin ko may reflection siya at 'di ba, mabigat o malakas ang kanyang panawagan at dito papunta na makikita natin yung different version of firm PBBM. So tingin ko magkakaroon ito ng negative impact kung i-veto lamang at reenacted yung budget. Dapat masusunod pa rin din ang ehekutibo at kung ano talaga yung in accordance doon sa konstitusyon, which is education at ang priority thrust ng ating pamahalaan.